Hi guys! Kain tayo guys! Yan yung ulam ko, kamatis, cucumber, at saka tuna, century tuna. Tapos, nilagyan ko sa ibabaw ng chili powder para maanghang. Let's eat guys! Tagal kong di nakapag-vlog. Magkamay lang ako guys kay naghugas na naman ako ng aking kamay. Masarap magkumain nakakamay. Mm. Maanghang. Hindi naman masyado. Mm. Kamatis. Para sa ating heart. Masarap talaga pag may sili. Yung chili powder. Guys, pag, guys, pag maano kayo. Mahilig kayo sa maanghang. Pagkakain kayo, lagyan niyo ng chili powder sa ibabaw ng kanin niyo. Masarap na maanghang. Mm. Kaya kain tayo guys ng mga healthy food. Hindi lahat mga matatabang pagkain, mga mantika, mga preservative. Hindi laging baboy, manok. Ako nasanay na ako sa ganitong ulam. Kasi nga, mga amo ko, mga vegetarian, di ba? Guys, na-miss ko kayo. Tagal ko din nakapag-vlog. Kasi, minsan, gusto ko lang sumuko. Sumuko ba sa pag-vlog?
Kasi, alam niyo bakit? Yung subscriber ko, okay lang naman, yung one thousand plus na. Kaso nga lang yung watch hour ko, hindi ko maabot. Ang bagal. Lalong bumababa. Babawas ng babawas. Kaya sabi ko, hindi ko na siguro ma, hindi ko siguro maabot tong watch hours, watch hours na to. Na four thousand. Parang sabi ko, hindi na ako mag-vlog. Hindi ko na itutuloy mag-vlog. Kaya ang tagal kong hindi nag-upload. Mga three months siguro. Nag-upload lang ako yung mga short videos. Bihira. Kasi nga, yun nga, parang gusto ko nang sumuko. Na, parang ayoko na mag-vlog. Kasi sabi ko hindi naman umuusad yung ano, yung watch hours ko. Yung subscriber ko naman, umuusad naman minsan. Minsan may dalawa, minsan wala. Lalo na busy ako. Alam niyo naman yung buhay O F W, di ba? Parang wala nang time. Yung time ko kasi mag ano, mag-upload, mag-edit sa gabi. Ipagod na ako siyempre. Matutulog na pagkatapos ng work sa gabi. Mostly natatapos ako mga ten P M na eh. Kaya yung hihiga lang ako na yung iunat ko lang yung katawan ko. Bigla na lang magigising ako umaga. Hindi ko na namalayan. Kahit hindi pa sana ako matutulog. Minsan nanonood ako na nakakatulog ako din.
Pero, ayun, naisip ko na sayang naman yung ano ko. Yung nasimulan ko na. Hindi ko itutuloy yung channel ko. Siyempre, pinagpuyatan ko din yun bago ko na <clears throat> naabot yung ano, yung, yung subscribers ko. Mm, nahirapan ako sa watch hour. Kasi, bihira lang naman ako mag-live, mag-post. Mm. Mm, hindi ko alam kung paano. <laughs> Gusto ko nga rin mag... Pag ano ba guys, ilan ba dapat ang <clears throat> ano mo, subscriber mo bago ka gumawa ng Google AdSense? Wala pa ako niyan eh. Sabi nila pag one thousand ka na, pwede ka na magawa ng AdSense. Hindi ko man alam yun yung mga ganun-ganon. Wala akong idea talaga pagdating sa ano. Ano to nung, sa vlogging ba? Kasi ano ko lang naman to nung nagkaroon ako ng channel. Mm, kumaga. Try ko lang yan noon. Nag-upload ako nung isa. Tapos yun, mayroon nanood. Parang nainganyo ba ako nag, may nag, ano, nanood. Sabi ko, ganun pala yun. Tapos yun, parang sinipag ako noon mag-upload-upload. Kahit busy ako, nasisingit ko mag-upload. Tapos yung ito na ngayon na yung kalaunan na, natatamad na ako mag-upload, mag-vlog. Yun, guys. Thank you, guys. Long time no see. Tagal kong di nakapag-upload. Almost maybe three months. Thank you, guys. God bless. Wala akong may upload eh.